Sa kabila ng napakaganda at makulay nitong tanawin, ay isa raw ito sa pinaka-toxic na lugar sa mundo. Ito ang Dallol sa Ethiopia na isang kamanghamanghang lugar na matatagpuan sa Danakil Depression, isa sa mga pinakamainit at pinakamababang lugar sa mundo na nasa hilagang silangan ng Ethiopia. Ang Dallol ay sikat para sa natatanging geological formations, kabilang ang mga makulay na mineral deposits, sulfur springs at acid pools. Ang Dallol ay isang aktibong volcanic area na may mataas na geothermal activity. Ang mga deposits ng salt at iba pang mineral ay lumilikha ng makulay na mga tanawin, kasama na ang mga vibrantly colored pools na nagmumula sa pagkakaroon ng mga elementong tulad ng sulfur, iron at potassium. Ang mga mineral na ito ay nagbibigay ng kakaibang spectrum ng mga kulay mula sa bright yellow hanggang deep red na nagreresulta sa isang surreal at alien na tanawin. Ang temperatura sa lugar na ito ay maaaring umabot ng hanggang fifty Celsius na nagiging sanhi ng matinding init sa lugar. Ang mga kondisyong ito ay nagpapahirap sa pamumuhay ng mga tao doon at ginagawang isang pambihirang kapaligiran para sa mga biologist at mga turista. Ang Dallol ay madalas na tinutukoy bilang isa sa pinaka-hostile na lugar sa planeta. Subalit, ang kanyang mga natatanging geological features ay patuloy na umaakit sa mga adventurous na manlalakbay. Ang Dallol ay isa lamang sa mga kamanghamanghang halimbawa ng mga hindi pangkaraniwang lugar sa mundo na may napaka-unique at natural na katangian, at ito ay nagbibigay ng isang malalim na pagtingin sa kapangyarihan ng kalikasan sa paglikha ng mga ganitong kamanghamanghang tanawin. Manatiling nakatutok para sa mga kakaibang lugar na di mo aakalain na nag-e-exist pala. Number six. Door to Hell. Ang Darvaza Gas Crater na kilala rin bilang Door to Hell ay isang kahanga-hanga at natural na kababalaghan sa disyerto ng Karakum sa Turkmenistan. Pero bakit nga ba nagkaroon ng apoy ang crater na ito? Ang crater na ito ay nabuo noong nineteen sixty kung saan aksidenteng tumama ang isang Soviet drilling rig sa isang natural gas cavern sa ilalim ng lupa na nagdulot ng pagbagsak ng lupa at pagkahulog ng buong drilling rig. Upang maiwasan ang pagtagas ng natural gas, nagpasya ang mga geologists na magsunog ng gas at sa ganitong paraan ay inaasahan nilang mawawala ang apoy sa loob ng ilang linggo. Pero sa kabila ng kanilang mga inaasahan, ang apoy ay patuloy na naglalagablab hanggang sa kasalukuyan.
Ang crater ay may lapad na humigit kumulang pitungpung metro at lalim na tatlumpung metro. Ang Darvaza Gas Crater ay patuloy na nagbibigay ng isang kamanghamanghang tanawin ng walang katapusang apoy sa disyerto. Kaya't ito ay naging isang sikat na destinasyon para sa mga adventurous na mga turista at mga photographer. Madalas na kinukunan ito ng mga drone at kamera mula sa malalayong distansya upang ipakita ang kagandahan nito. Ang crater ay hindi lamang isang natural na kababalaghan, kundi pati na rin isang simbolo ng mga hamon at oportunidad na dulot ng industriya ng enerhiya sa mga lugar katulad ng Turkmenistan, isang bansa na may malaking reserba ng natural gas. Ang Darvaza Gas Crater ay nagsisilbi ding visual na paalala sa epekto ng industriyang ito sa kalikasan at patuloy itong nag-aakit ng pansin mula sa buong mundo. Number five. Socotra Island. Ang Socotra Island na bahagi ng Yemen ay kilala sa pagiging isa sa mga pinaka-unique na lugar sa mundo dahil sa kanyang pambihirang flora at fauna. Matatagpuan ito sa Arabian Sea at kilala bilang the most alien place on earth dahil sa kanyang kakaibang landscape at biodiversity. Ang isla na ito ay tahanan ng humigit kumulang sa tatlumpung porsyento ng mga halaman na matatagpuan lamang dito, kabilang ang mga kakaibang puno tulad ng Dragon's Blood Tree. Ang Dragon Blood Tree ay isang natatanging puno na matatagpuan sa Socotra Island. Kilala ito sa pangalang Dragon's Blood dahil sa pulang dagta na lumalabas mula sa kanyang katawan kapag ito ay nasugatan o pinutol. Ang dagta na ito ay ginagamit sa pangkulay, medisina at insenso. Ang puno ay may kakaibang anyo dahil ang malawak at patag na canopy nito ay may hahalintulad sa isang payong na nagbibigay ng malamig na lilim sa ilalim. Ang Dragon Blood Tree ay mahusay na nakadisenyo para sa matinding klima ng Socotra na may makapal na bark na nagbibigay proteksyon mula sa init at isang canopy na tumutulong sa pagtipid ng tubig sa pamamagitan ng pagbawas ng evaporation. Mahalaga ito sa ecosystem ng Socotra dahil nagbibigay ito ng tirahan at pagkain sa iba't ibang hayop at insekto, at ang presensya nito ay mahalaga para sa balanse ng ecosystem. Ang kakaibang anyo ng puno at ang pulang dagta nito ay nagbibigay dito ng isang mystical at kamanghamanghang aura. Gayunpaman, ang puno ay itinuturing na endangered dahil sa mga pagbabago sa klima, deforestation at iba pang banta sa natural na kapaligiran nito. Kaya't ang proteksyon ng Dragon Blood Tree at ng ecosystem ng Socotra ay mahalaga upang mapanatili ang biodiversity ng lugar at ang mga unique na species nito.
Number four. Lencois Maranhenses. Ang Lencois Maranhenses National Park na matatagpuan sa Brazil ay isa sa mga pinakakamangha-manghang natural na destinasyon sa mundo. Kilala ito dahil sa malalawak na puting dunes na tinatawag na lençóis o bedsheet sa Portuges. Nagbibigay ito ng impresyon ng isang walang katapusang puting blanket na natatakpan ang landscape. Ang malawak at puting dunes ng buhangin ay umaabot ng higit sa apatnapung metro ang taas. Tuwing tag-ulan, ang mga pansamantalang lawa ay nabubuo sa pagitan ng mga dunes. Ang mga lawa na ito na puno ng malinis ng tubig ay nagbibigay ng magandang contrast sa puting buhangin at nagiging lugar para sa swimming at iba pang aktibidad. Ang Lencois Maranhenses Natural Park ay isang protektadong lugar na pinangangalagaan ng Brazilian Institute of Environment and Renewable Natural Resources at ang mga regulasyon ay ipinatutupad upang mapanatili ang natural na kagandahan nito. Number three. The Wave, Arizona. Ang The Wave ay isang kilalang geological formation na matatagpuan sa Northern Arizona malapit sa hangganan ng Utah. Ito ay isang napaka-espesyal at visually striking na lugar na kilala sa kaniyang makulay at intricately patterned sandstone formations. Ang The Wave ay binubuo ng makulay na sandstone na may kakaibang wave-like na hugis. Ang mga layers ng sandstone ay may iba't ibang kulay, kabilang ang shades ng orange, red, pink at cream na nagbibigay ng epekto na parang isang alon. Ang mga pattern at curves ng formation ay resulta ng erosion na nagbibigay daan sa pagbuo ng mga fluid curving lines na tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang The Wave ay napakahalaga at isang natural na yaman, kaya may mahigpit na regulasyon upang protektahan ito. Ang limitadong bilang ng mga permit ay tumutulong na maiwasan ang labis na pagdalaw na makasisira sa natural na anyo ng formation at sa kapaligiran nito. Number two. Mexico's Giant Crystal. Ang Giant Crystal Cave o Cueva de los Cristales na matatagpuan sa ilalim ng Naica Mine sa Chihuahua, Mexico ay kilala sa mga pinakakahangahangang geological formations sa mundo. Ang kuweba ay kilala sa mga malalaking selenite crystals na matatagpuan sa loob nito na may mga sukat na umaabot sa higit sa labing dalawang metro at limang talampakan ang lapad. Ang mga kristal na ito ay nabuo sa isang sistema ng mga hydrothermal veins sa ilalim ng mataas na temperatura at presyon. At pinaniniwalaang nagmula ang kanilang pagbuo mga dalawampu't anim na milyong taon na ang nakakalipas. Ang kondisyon sa loob ng kuweba ay maaaring maging delikado para sa sinumang pumasok dahil ang temperatura ay umaabot sa humigit kumulang fifty-eight degrees Celsius at ang humidity ay umaabot sa ninety percent o higit pa.
Kaya naman, makikita ang lalaki na ito na pawis na pawis habang nasa loob ng kuweba. Ang extreme na init at halumigmig ay nagiging sanhi ng heat stress at dehydration, kaya't ang pag-access sa kuweba ay limitado at mahigpit na kinokontrol. Ang mga eksperto at researcher lamang ang pinapayagang makapasok gamit ang espesyal na proteksyon na kagamitan at mga pamamaraan para sa pag-monitor ng kanilang kalusugan. Number one. Underwater waterfalls. Samantala, may katotohanan nga ba ang pagkakaroon ng waterfalls sa ilalim ng tubig? Ang underwater waterfalls ay totoong nag-e-exist at ito ay matatagpuan sa Mauritius, ngunit ang terminong underwater waterfalls ay maaaring magdulot ng kalituhan dahil ang underwater waterfalls ay hindi isang aktual na waterfall na bumubuhos sa ilalim ng tubig, kundi isang optical illusion lamang. Ang phenomenon ay resulta ng pag-agos ng tubig at sediment na sanhi ng isang optical illusion na parang may waterfall sa ilalim ng tubig. Sa lugar na ito, ang dagat ay mayroong mga sandy at rocky areas na magkaiba ang lalim at kapag ang tubig ay dumadaloy mula sa mababaw na bahagi patungo sa mas malalim na bahagi, ito ay nagdadala ng mga particles na lumilikha ng epekto na parang may waterfall sa ilalim ng dagat. Ang optical illusion ay mas kapansin-pansin sa aerial views, kaya't madalas itong nakikita mula sa eroplano o drone shots. Sa aktwal, walang tunay na waterfall sa ilalim ng tubig. Gayunpaman, maituturing pa din ito na isa sa kakaibang lugar sa mundo dahil ang kombinasyon ng visual na illusion at kahanga-hangang natural na kagandahan ay nag-aambag sa pagkakakilanlan ng lugar bilang isang natatanging destinasyon.